Sa lakas ng buhos ng ulan noong Biyernes, July five sa Baguio City, muling rumagasa ang tubig at basura sa Siltation Dam sa City Camp Lagoon sa Barangay Lower Rock Quarry. Mabilis na naipon ang tubig at nabarahan ng mga basura ang palibot ng Siltation Dam. Kaya ang residenteng si Rosti hindi maiwasang mabahala.
Kasi tumataas na yung tubig eh. Kaya bumabaha na lahat dito, bumabaha na yan.
Bukod sa baha, maaari din itong magdulot ng pagguho ng lupa. Ang mga lugar na mapanganib tuwing may kalamidad, maaari nang matukoy sa tulong ng Barangay Digital Twin Project.
Translate lang namin kung ano yung current na status ng isang barangay in terms of kung ano yung gusto naming makita na like component ng barangay.
Dito, isa-isang minap out ang isang daan at dalawamput walong barangay sa Baguio City gamit ang isang database. Bawat barangay, isa-isang tinitingnan kung madalas itong bahain o mayroong banta ng pagguho ng lupa. Malalaman din dito ang livability index ng isang barangay.
Sink, sinkholes po natin. So makita po natin yung mga structures on top of sinkholes.
Ilan sa mga barangay sa lungsod ay mayroong sinkhole na ilalim lang ng ilang mga bahay, habang ang iba naman ay bahain. Makikita rin dito ang ilang barangay na may mataas sa tsansa ng pagguho ng lupa. Ang paggawa nito ay inabot ng higit sa tatlong taon.
Since meron na kasi kami ng digital model ng isang area, so alam namin kung anong bahay and ilan yung nakatira dun sa isang area. So from there, dun namin na-identify kung sino yung mga present sa sinkholes, kung sino yung present sa mga flood-prone area, landslide-prone area, and yung mga bahay na possible na maapektuhan ng isang seismic based sa study na ginawa naming mga mapper ng digital twin.
Ang mga datos, malaking tulong raw sa paghahanda sa panahon ng sakuna.
So once na nakuha natin yung data na yun, it will be very helpful kasi alam na natin ang tututukan nating barangay kung kunyari may disasters, lalo na pag nagsabay-sabay yan.
Bukod sa kalamidad, natukoy na rin ito ang buong populasyon ng Baguio, kung ilang mga bahay na ang naipatayo, ilang green spaces ang natitira, at iba pa.
These are sourced out from the different documentation assessment of the current situation of the city, update the virtual model, which is a three-dimensional.
Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.